Bumagsak sa 17% ang approval rating ni Pangulong Marcos. Bumagsak rin ang approval rating ni na Senate President Francis Escudero at House Speaker Martin Romualdez. Habang tumaas naman ang performance rating ni Vice President Sara Duterte.
Okay, so good morning, Mekos, Mekos, Mekos tayo guys. Pag maganda itong pag-uusapan natin, tungkol ito sa pagbagsak ng ratings ng mga pinakamatataas na politiko sa Pilipinas. Una dyan, Presidente, Vice President, Senate President at yung House Speaker. So pag-usapan natin, pero may good news dahil tumaas naman ang rating ng ating pangalawang Pangulo. So yan, panoorin natin itong video na ito. This is a courtesy video for Net25. So let's watch it.
Sa iba pang balita, bumulusok sa 17% ang trust at approval rating ni Pangulong Bongbong Marcos sa pinakahuling
Grabe, bumagsak ng 17%. Napakataas niyan mga kaibigan. Tingnan natin kung bakit bumagsak ng ganyang kalaki yung rating ng Pangulo.
Pulse Asia Survey. Sa pananaw po ng isang political analyst, malaki ang naging epekto kay PBBM ng ginawa pong pagpapaaresto kay dating Pangulong Duterte
Yun! Yun talaga yung isa sa pinakamalaking dahilan. Kasi aminin man natin o hindi, napakaraming tao ang sumusuporta kay Rodrigo Duterte. Yun talaga yung ano, yung katotohanan dyan eh. Napakarami talaga. Tuloy natin.
na sinundan pa ng investigasyon ng Senado kung saan nabunyag ang mga ginawang umano'y paglabag sa mga karapatan ng dating Pangulo. Karagdagang detalye sa report ni Mean
Teka, may napansin ba kayo mga kaibigan? Ulitin natin ha. May napansin lang ako doon sa ano na yun, sa pahayag na yun. Tingnan natin.
Corcos sa pinakahuling Pulse Asia Survey.
Okay?
Sa pananaw po ng isang political analyst, malaki ang naging epekto kay PBBM ng ginawa pong pagpapaaresto kay dating Pangulong Duterte
Ginawa pong pagpapaaresto. Pero hindi naman direktang binanggit na si BBM ang nagpaaresto. Napansin ko lang.
na sinundan pa ng investigasyon ng Senado kung saan nabunyag ang mga ginawang umano'y paglabag sa mga karapatan ng dating Pangulo.
Tuloy natin.
Karagdagang detalye sa report ni Mean Corvera.
Siguro po yung ano, baka may mga hindi pa po siya nagagawa po na mga projects na nung mga nakaraang
Marami siyang hindi pa nagagawa. Una yung pinangako niyang 20 pesos na bigas. Yung 20 pesos naging 60 pesos na. <laughs> Matindi.
SONA niya, mga nabanggit niya, mga hindi pa po siguro na tapos or na uumpisahan.
Pero sana may magkaroon tayo ng seguridad sa pagkain kasi siyempre para sa atin din naman lahat yan. Sana meron, sana sa susunod na ano, magkaroon tayo ng ganong ano. Sana yun din ang masecure ni BBM sa atin.
Yan
Di ba siya pa rin ba yung sa Department of Agriculture? Dapat alam niya yan eh. Yung masecure, yung food security ng bansa.
ang hinaing ng ilan lamang sa ating mga kababayan na posibleng dahilan rin ng pagbaba ng kanilang tiwala sa administrasyon. Sa pinakahuling survey ng Pulse Asia, bumulusok pa ang trust at approval rating ni Pangulong Bongbong Marcos habang tumaas naman ang
Yun ang good news. Tumaas ang good news ng trust approval rating ng Vice President.
performance rating ni Vice President Sara Duterte nitong Marso ngayong taon. Ginawa ang survey mula March 23 hanggang 29 kung kailan tinanong ang taong bayan sa kanilang opinyon hinggil sa naging pagganap ng tungkulin ng mga opisyal ng gobyerno.
Yan yung tanong, pagganap ng tungkulin. Ibig sabihin, hindi nagagampanan ni Bongbong Marcos yung kanyang tungkulin. Bumagsak eh. Tama ba?
Si Duterte lang ang nakakuha ng pinakamataas na rating sa apat na pinakamatataas na opisyal ng pamahalaan. Sa ulat sa Bayan Survey, bumagsak sa 17%
Lagapak.
ang approval rating ni Pangulong Marcos mula sa dating 42% noong Pebrero at 25% nitong March.
<laughs> Ang baba, 25%. Napakababa.
Taliwas yan sa performance rating ni VP Sara Duterte na umabot sa 59%,
59%. Ang layo sa 25%.
tumaas pa ng 7% kumpara sa 52% nitong Pebrero. Bukod kay Pangulong Bongbong Marcos, bumagsak rin ang approval rating ni na Senate President Francis Escudero at House Speaker Martin Romualdez.
Ay, biglang nag-fast forward ah. Dali.
Pebrero. Bukod kay Pangulong Bongbong Marcos, bumagsak rin ang approval rating ni na Senate President Francis Escudero at House Speaker Martin
<laughs> No comment ako, pero kay Romualdez <laughs> talagang ayaw talaga ng tao yung ginagawa niya. Ayaw ng mga tao yung ginagawa ni Romualdez. Hindi ko lang alam kung hindi niya napapansin yun.
Romualdez. Si Escudero nakakuha ng approval rating na 39%, mas
39, mas mataas pa dun sa Pangulo natin. <laughs>
mababa pa ng 8% noong Pebrero, habang si Romualdez umabot na lang sa 14% ang approval rating.
14%. Napakababa niya, mga kaibigan. Napakababa talaga. Ibig sabihin lang talaga, yung mga tao ayaw talaga ng ginagawa niya. Yun lang yun. Yung pamimigay ng ayuda, hindi maganda yan.
Ayon sa political analyst na si Professor Dennis Coronacion, tinamaan si PBBM ng ginawang pagpapaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na sinundan pa
Ulitin natin yung terminong ginamit ha.
ng investigasyon ng STO.
Ulitin natin.
Dennis Coronacion, tinamaan si PBBM ng ginawang pagpapaaresto
Tinamaan si PBBM ng ginawang pag-aresto. Pag-aresto.
kay dating Pangulong Rodrigo Duterte
Malinaw ha, tinamaan si PBBM ng ginawang pag-aresto. Pero hindi natin sinasabi na siya ang nagpa-aresto.
na sinundan pa ng investigasyon ng Senado kung saan nabunyag ang mga ginawang paglabag sa mga karapatan ng dating Pangulo.
O di yung mga in-expose na access at saka yung mga hindi na-observe daw na human rights ng dating Pangulo. Opo. So yun, I think all of these things put together had a negative impact on the image of President Bongbong Marcos and the entire administration.
Apektado rin anya ng mga banat sa Pangulo ang kanyang mga kaalyado gaya ni na Escudero at Romualdez. Sabi ni Coronacion, hindi malayo magkaroon rin ito ng domino effect sa mga kandidato sa pagkasenador na iniendorso ng administrasyon para sa May 2025 midterm elections.
No? And nakikita na nga natin sa mga senatorial surveys, nasa number one spot na si Senator Bong Go. Tapos umangat din yata si umangat din si Senator De La Rosa. Tapos even yung mga wala sa Magic 12, yung ilan sa kanila nakapasok. Doon sa isang survey, pumasok si Ibe, si Phillip Salvador. Doon sa isa naman, pumasok din si Congressman Marcoleta. So, Parang generally, I think nagkaroon ng positive impact sa mga PDP Laban senatoriables. Kasi nga naging ano na siya eh, naging primary election issue.
Payo
Parang ang nangyari kasi dyan sa pagkakaaresto kay Duterte, parang yan na yung ginawang dahilan ng ibang kandidato. Parang yan na yung lagi nilang sinasabi. Pero yung iba tahimik. <laughs> Parang ang dami nakikisakay, talagang ang dami. Sobrang dami.
niya sa Pangulo, tutukan ang mga tunay na problema ng bansa, lalo ng isyu ng mataas na presyo ng bilihin at kriminalidad sa Pilipinas.
Yung issues about poverty, inflation, unemployment, naging secondary na lang sila eh. So hindi na siya pinag-uusapan, it's not part of the discourse.
Actually, may isang kandidato na tinatalakay yung problema ng bansa, hindi lang yung problema sa pagkakaaresto kay Duterte. Ito, nakikita nyo sa screen, Rodante Marcoleta. Iboto nyo yan mga kaibigan. Talagang yan ang isa. Kailangan makapasok yan mga kaibigan. Si Rodante Marcoleta. Kailangan natin ng isang matalino at abogado. Hindi lang basta sikat, kundi talagang may karunungan pagdating sa paggawa ng batas at pagpapa-implement ng batas.
Ang pinag-uusapan na yung awayan ng dalawang kampo, no?
Hindi na raw kasi maaring gamitin ni Pangulong
<laughs> Natawa tuloy ako sa mga bata. Baby M! Baby M!
Marcos ang isyu ng unity na inalok sa mga kababayan nang tumakbo ito sa pagkapangulo.
It's quite obvious na ano eh, parang mahirap na magkasundo yung dalawang nag-aaway ang kampo na to. Siguro if ever, kasi ano to eh, hanggat mayroong
Actually, hindi lang dalawa. Dalawang team ang naglalaban sa senatorial race. Dalawa yan, yung sinasabi nilang <laughs> Team Suka. <laughs> Tapos yung isa, sinasabi nila team daw ni Marcos. At saka isa team ni <laughs> Leni. So ewan ko kung parang dalawa lang yung napapansin ng taong bayan, yung Team Marcos tsaka Team Duterte. <laughs> Pero yung Team Leni hindi masyadong napapansin.
<clears throat> tawag dito, hanggat very intense yung awayan nila at parating laman ng ano yan, araw-araw na magbabasa ka ng mga news, sila yung laman ng mga balita. Patuloy siyang <clears throat> magsasuffer yung kanyang image, yung kanyang approval rating, kanyang performance rating.
Pero ang good news talaga, kahit papano may isang mataas na opisyal ng gobyerno ang tumaas ang approval rating. Sana mapansin niya ng ating Pangulo, mga kaibigan, na unti-unti yung mga tao nagiging ayaw sa the way kung paano siya mamalakad. So sana mapansin niya ng ating Pangulo. Yun lang ating panawagan. Okay, so salamat mga kaibigan sa panonood sa ating vlog ngayon. At sana sa mga susunod pa nating vlog ay panoorin niyo pa rin ang mga vlog na ating inilalabas. Salamat ulit sa panonood and see you again on our next video.